Yun oh! <laughs> Hi! Good morning! Ah, year end ride ng Tropang Sala Bikers. Mag-aalay lang ng panalangin sa simbahan lagi namin pinupuntahan sa May Laurel, yung simbahan ba to? Ha. Tama mga tropa. <laughs> It's nice to be back. <laughs> Hi! Let's go! Okay, same route. Punta kami ng checkpoint. Lusong kami doon sa may Bunggo. Ah, papunta ng Talisay, tapos papunta ng Laurel. Shortcut, pero mabanayad na ahon. <laughs> Let's go! Okay, five thirty in the morning yan. Kumanan kami rito uli sa may Maya pa. Dire-diretso ito, papunta dun sa may uh, papuntang Bunggo, sa may Batino. Ganun pa. Let's go! <laughs> Oh, five fifteen, naahon ng syudad de Calamba. Mahaba-haba to pero banayad. Pero sa kagaya kong nagbabalik, hirap. <laughs> Ay, naka. Okay, tigil muna. One way, may ginagawang kalsada. Ah.
Bablog ka ba ako dito?
Ah, yan. Okay, maraming ginagawang kalsada rito. Pocket ng Bunggo, ayan. Okay, time check. Yan, six twenty. Dito na kami sa may Burol, Calamba. Payapa ang kalsada. Payapa ang daan. <laughs> Okay. Naninibago. Ngayon na ulit pumadyak. Ha! <laughs> Let's go. Okay, yan. Ito na yung kakaliwa namin. O, pag dumiretso, mabato. Yan, kakaliwa kami rito. Yan, approaching colored wall. Yan, ganda. Oh. View. Yun, oh, okay, seven ten. Dito na kami sa may parting Talisay. Yeah. Nilusong ang trangka. Ah, year end ride ng tropa. Oh, it's parang Billy. Oh. <laughs> Okay. Punta kami ng Talisay. Doon na siguro maghahanap ng kakainan muna bago pupunta ng simbahan ba to. Let's go. Ah. Oh, view deck. Pero mo, lakas oh.
Iba, lusot natin ito. Ano lusot?
Sa may Sampaloc.
Ang palok na.
Oh. Yun, doon kami ahon mamaya. Doon sa likod. Doon, sa likod ng truck. Sampaloc, Leynes. Dito, maghahanap muna kami ng kakainan bago dumiretso ng simbahan pa to. <laughs> Yun, oh, okay. Somewhere in Talisay. Dito kami sa Valentino's Eatery. Breakfast ride muna. <laughs> Gutom na mga galing Kupang. <laughs> Oh yeah. <laughs> Ang hirap bumalik. Ha? Kain muna. Let's go. Ay, tambay muna. Yun. Dun sa taas, Tagaytay yan. Yan. Yun, okay. After a short breakfast, yan, ride out na uli. Mga around nine point five kilometers, papuntang Simbahang Bato pa kami. Matagal-tagal pa. Napadyakan. <laughs> Ha? Let's go! <laughs> Okay, alas otso twenty, ayan. Approaching na kami sa Laurel, Batangas. Oh. Ah, eight thirty. Oh, nasa may bahay na kami ng Laurel. <laughs> Let's go. Okay, yan. Approaching na. Nalakad na kami papunta ulit ng Simbahang Bato. Meron na akong vlog dyan eh. Uh, kinuwento natin ang history ng Simbahang Bato. Kaya pwede nyo panoorin sa ating YouTube channel. Uh, dito na ulit tayo sa ating laging pinupuntang simbahan. Ang Simbahang Bato sa Laurel, Batangas. Okay, ride out na uli after mag-offer ng short prayer. Ayan. Napag-desisyon na ng grupo, doon na nga aahon sa Leynes, Sampaloc, papunta ng Tagaytay. Nako po, <laughs> let's go! Tiangge ng Laurel. Siguro piyesta, hindi ko alam kung ano. Ngayon ay December thirty, twenty twenty-three. Year-end ride ng Tropang Sala Bikers. Pero kukonti si mama, pero okay lang. Kasi maraming ang walang practice eh. Ako nga, napasubo na rin eh. <laughs> Piyesta nga sa Laurel. Ahon Lusong ng Laurel. nine fifty. Sampaloc na kami. Barangay Sampaloc. Okay, ito na yung aahon na namin, Sampaloc Leynes. Around twelve point five kilometers papuntang Tagaytay. First three kilometers ito, medyo maganit. Tapos panay banayad na pagdating dun sa Marco. Let's go! Time check. Exactly ten A M. Tingnan natin kung ano oras tayo makakakit dun sa dulo. Tara na. Ha? Simula pa lang, masakit na binti ko. Walang practice. <laughs> Ha? Marker, Tagaytay City, sixteen kilometers. <laughs> Pero itong ahon na to, mga twelve point five nga to. Ah, nakalagpas na ako sa unang siko. Bellevue.
Ha? Nalaspag na ako. Ang init. <laughs> Ah, okay, pahinga. Masakit na ang aking binte. Ah, tukod na ako. Nakaka three kilometers pa lang. Ah, mahaba pa. Ah, hirap bumalik. Ayun na, arko ng Leynes. Dito na matatapos yung may hirap na ahon. <laughs> Pero marami pa rin ahon. Mahaba pa to. Papuntang Tagaytay. Okay, Ramon. <laughs> Ay, ako. Laspag na kami. Ah, papalapit na ng palapit. Ang daming nakamotor ngayon, oh, mga big bike. Ayun, doon kami. Ah, ganda, oh. Yan, may signage na ng Tagaytay. Malapit na yan. <laughs> Ah, meron man.
Tay, no tay.
<laughs> Ayun, doon kami sa kabilang kalsada. Kung matatanaw nyo. Ayun sila, sa kabilang kalsada. Kita ko.
Ayun yata no.
Oo.
Ayun yata sila ano.
Katambay.
Ayun.
Ayun sila, oh. <laughs> Ito yung recovery sa may Sampaloc. Ayan. Lusong yan, mahaba-haba. Pero after nun, ahon na naman. Pakit na ng Tagaytay. Malapit na kami. Rinig na rito yung tugtugan ng Tagaytay. Ah, grabe. Hirap na ng talagang walang practice. Galing. Ito, medyo recovery to. Pero hindi namin hinahapit na para pahinga na rin namin. Ayan, oh. Ang dalawa ni Kuya Ramon na iiwan. Ando doon na sila lahat sa likod, ah, sa unahan. Kasi kami yung dalawa ang nagbabalik bike. <laughs> Ay, nako po. <laughs> Ah, malapit na kami. Ito na yung view deck. <laughs> Yung paahon na namin, ha. Ay. Ay, nako. Ayan, dito na kami sa last stretch ng Sampaloc. Matatapos na. Ay, grabe. <laughs> Okay, twelve thirty. Ang tanghali, yan. Natapos na namin ang Sampaloc climb. Two and a half hours namin inahon. Grabe, tukod, pagod. Ah. Eh, diretso na kami, pa pakanan na kami, papunta Santa Rosa Road. Uwi na. Pinupulikat na. Let's go. Okay, yan. Kakaliwa na kami doon, papuntang Santa Rosa. Lusong na yan. Medyo recover na namin yan. Baba namin yan sa Meno Valley.
Let's go. Yun oh, okay. Dahil one P M na rin naman, yan. Napag-decide na kumain na rin muna ng lunch dahil di pa kami nakain. Dito kami sa Bayani Tapsi. Yan, so okay na naman kami rito. Yan, Bayani Tapsi. Dito yan, along Santa Rosa Road. Let's go. Okay, yan, nalusong na kami. Papuntang Santa Rosa. Recovering, recovery to. Panay lusong to. Makakapagpahinga na rin ang tuhod. Ay, nako. <laughs> Let's go. Ay. Oh, man, baka bibili kayo ng prutas. Ang dami rito. Oh. Yan, medyo putek. Mukhang umulan dito ng malakas. Sa may silang area. Putek na ang aking muka. <laughs> Okay. Dito na kami sa may Nuvali. Ayan. Sila parang Billy, lumiko na dun sa may papuntang Greenfield. Dun sila lalabas sa may uh, pavilion. Let's go. Okay. Papasok na kami ng Maritlet. Ayan. Lapit na. Ayan, dito na kami sa National Highway ng Cabuyao. Barangay Sala na to.
Yan ah!
Yun na, okay. <laughs> three P M Okay, nandito na kami sa Barangay Sala. Ang hirap ulit magsimula after a long time. Ngayon ulit nakapadyak. Ang pinuntahan pa namin ay Simbahan Bato at umahon ng Sampaloc. Kaya talagang laspag. Two and a half kong inahon ng Sampaloc na dating kahit mga two hours lang kaya na. Pero napakahirap talaga. Pero overall, okay ang ride. Walang nasiraan, walang naaksidente. Kaya hanggang sa muli. Paalam!
God bless and stay safe. Ooh! Video. Like and comment and subscribe.
Subscribe.